Ito po ang katanungan at ito ang pinag-uusapan sa mga barberya, karinderya, kapiterya, ha? Posible nga ba ang gayahin ni Senador Bongbong Marcos ang kanyang ama? Para sagutin niya at iba pang issue, makakausap natin si Profesor Ramon Casiple. Magandang umaga po, Prof.
Ay, magandang umaga, Erwin, saka Martin.
Morning, sir.
Tama po ba yung, or is it stereotyping, o ano ho ba ang masasabi ninyo na sasabihin na porket yung tatay ay mamamatay tao o yung tatay babaero, gano'n na rin yung anak, eh, susunod sa yapak ng ama? Is this correct?
Eh, definitely hindi, ano? Kasi, <laughs> siyempre, kung ano ginawa nung isa, hindi naman automatic yung isa kasama. Hindi doon ang problema kay Bongbong eh.
Mm.
Yung mga akusasyon sa kanya, tatlo yan eh.
Mm.
Una, kasama siya doon actually, ano?
Mm.
Eh, kung maalala mo, yung may picture pa nga siya doon sa balkonahe ng Malacanang.
Aha.
At saka, di ko alam kung totoo yung kwento, no, nakasama siya ni Fabian Ver na nagpupumilit kay Presidente Marcos na bombahin yung EDSA.
Mm. Mm.
Yung pangalawang punto dito as beneficiary, yung pamilya inaakusahan na nakinabang, ano, sa mga pera ni Marcos.
Oh. Oo.
Kumbaga, walang acknowledgement doon eh.
Oo.
In fact, tingin ko kung may sorry man, baka doon pa. Wala siyang human rights violation, halimbawa, walang ganun.
Mm.
Pangatlo, eh, yung question ng istorya na si Bongbong, ang kanyang pinagkukwento, eh, golden age nga, yung Marcos period.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, eh, complicit siya sa pagkakalat ng mga myth kaugnay nung nangyari nung panahon ng tatay niya. Ako tingin ko hanggang doon lang yon kasi huwag nating sabihin na yung mga ginawa o nangyari nung panahon na yon na merong attributable to the father. Alangan namang ano mo kay Bongbong yan. Hindi naman siya part directly nung ano eh, nung aparato.
Oho.
Pero yung style of leadership, doon po kinakabahan yung lalo na mga militante na sinasabing ayaw na nila ng Marcos sa Malacanang. Do you think it follows kung anong nakita ng anak doon sa style ng leadership ng ama, eh, maaring gayahin niya or not at all, sir?
Well, matter of conjecture yan, ano, kasi limitado yung ating alam dyan eh, o yung karanasan mismo ni Bongbong. Kasi senator, hindi naman siya nagpapatupad ng mga patakaran at bahagi lang siya nung nagdedesisyon.
Oh.
Nung gobernador siya ng Ilocos Norte, alam ko maganda record niya eh.
Oho.
At least para sa mga taga Ilocos Norte. Kaya pag magsabi tayo ngayon na tumatakbo siyang vice presidente, isang executive position, eh ano yan eh. Ako, lalagyan ko pa ng benefit of the doubt yan.
Sir, bakit ho ganito?
Ah.
Yung mga miyembro po ng Liberal Party, of course, ayaw nila kay Bongbong, no? Pero kung titingnan mo yung mga iniikutan ni Bongbong Marcos sa Metro Manila, eh maraming mga mayor na nakaalyado ng Liberal Party na sumusuporta sa kanya.
Correct.
Well, may maraming dahilan niya, pero eh, kukunin ko na, sabihin ko na lang yung ilang pinaka tingin ko eh importante doon.
Oo.
Ano?
Opo.
Una, eh, as any politician, ano, sa ating, unfortunately, sa ating sistema ng patronage, ang pagkakilala sa Marcos family, and that includes, of course, Bongbong, eh mayaman.
Oo. Aha.
Oho.
Aha, aha.
At talagang susuporta yan sa kanyang mga followers. At in fact, yan yung mga report, ano, itong eleksyon na talagang lumabas na yung Marcos money.
Okay.
So, yun.
Pangalawang tanong ko, Prof, no? Halos lahat ng vice presidential candidates very dependent sa kanilang presidential candidate, sa kanilang running mate. Pero tila si Bongbong, siya lang ang vice presidential candidate na tumatakbo, na hindi dependent sa kanyang running mate at number one pa rin sa survey. Bakit ito nagkaganyan?
Well, isa yun, sinabi ko ng isang dahilan. Ano, talagang marami siyang nakuha sa throughout the country sa kanyang patronage system.
Oo.
Ano? Ngayon, tutuusin, matagal na tingin ko pinaghandaan.
Ah.
Kasi as early as 2008, narinig ko na yung presidential na bid. Hindi vice presidential lang, ha, presidential.
Oo.
So I would assume, lalo na sa social media, alam ko, talagang may loyal siyang grupo, ano, na nabuo dyan.
Sir, totoo ba na or buhay pa ba yung tinatawag na Solid North?
So,
At pwede ba niya itong sandalan all the way hanggang Mayo, hanggang sa eleksyon, itong Solid North? Is it still there?
well, relative yung term na ngayon, ano, kasi nung panahon nung tatay, ang solidity niyan tumatakbo hanggang mga 80%, 65 to 80, mga ganyan.
Oho.
Kung surveys ngayon, ang pag-uusapan natin, bumaba yan, ano, pinakamataas mga around 50. Yung mga ibang probinsya, mas mababa na. So yung solid north yan, relative na term. Pero kung multi-candidate tayo, Nako, mataas yun.
Oho.
Mataas yung level. Parang si Duterte yan sa Mindanao eh.
Oho.
48%.
Oh.
Sir, hindi kaya mahirapan ang Liberal Party ngayon na talagang lantaran na partner yung pangampanya ni Presidente Aquino laban kay Bongbong Marcos sa vice presidential race? At the same time, hirap na hirap naman si Mar Roxas for president sa mga survey. So, two-pronged yung kanilang kampanya ngayon. Talagang kailangan manalo si Bongbong, kailangan manalo si Mar Roxas.
Aba, totoo yan eh.
Oo.
Kandidato nila yun eh.
Oo. Oo.
Eh, sila yung administrasyon.
Mm.
Eh, sa lahat naman ng eleksyon, ang administrasyon talagang gagamitin yan. Lahat ng kaya niya.
Oo.
Kasi marami siyang resources na hawak.
Oo. Mm.
Ano? Eh, sa case ni Mar Roxas, ang problem nga lang, eh, consistently mababa yung kanyang rating.
Mm.
Hindi masyadong tumataas. Kaya may aspect na rin ng desperasyon ngayon, panahon ito.
Sir, panghuli na lamang, ano hong dahilan nito kaya? Marami hong nagtatanong, may makinarya ka, may pera ka, araw-araw, oras-oras nakikita ang mukha mo sa telebisyon, sa mga ads, sa mga dyaryo. Pero bakit ganun parang hindi kayang hatakin, hilain yung popularity ni Mar Roxas, or popular nga siya, pero parang ayaw tangkilikin ng mga tao? Is it because na nakadikit siya dun sa tuwid na daan na very infamous, sabi nga ng ilan eh, infamous itong tuwid na daan, hindi nag-click? Is it because of that? Dahil nakadikit siya at ginagamit niya ngayon yung ay didiretso natin ang tuwid na daan. Is it?
Pero bahagi yan ng dahilan. No? Ako, ang tingin ko kasi dyan, strategic na error yun nung ginawa niya na plataforma niya, ituwid na daan.
Nako.
Eh, kasi pinapatupad yan eh. Siyempre, lahat ng ayaw, kung mayroong criticism sa tuwid na daan, nawala-wala kaagad.
Mm.
Ang pangalawa dyan, ang tingin ko mas mabigat, eh walang dating siya sa mga mahihirap eh.
Ah.
Ang tingin talaga sa kanya, <laughs> mga mayaman. Yung empathy ba?
Oh. Mhm.
Hindi kaya ng kahit anong propaganda yan. Kahit mga PR firms, sinasabi nila yan. Ang hirap ibenta si Mar Roxas. For the simple reason na hindi mabenta.
Mm.
Nako.
Nako po, Diyos ko po.
Sa Cubao na lang, sa Araneta siguro.
Ha?
Farmers.
Doon,
Mabenta doon.
Eh,
Oo.
pwede.
<laughs>
Oo.
Sa may mga sale doon at discount.
Oo, doon. Marami doon.
Anyway, maraming maraming salamat po, Professor Ramon Casiple, sa inyong panahon with us this morning. Thank you, sir.
maganda pag.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.